Uy, pare! Dali, sabihin natin kay nanay!
Father, magandang umaga ho, Father.
Magandang araw, Father.
Nay! Nay! May pare dumarating!
Panginoon Jesus. Magandang araw, Padre. Kung paano kayo nakarating dito, hindi ko na aalamin. Ako po si Rosa, kapitana dito at katiwala sa simbahan.
Ako po si Padre... Uh, Padre...
Padre Roberto, Santo Domingo E. Abarrientos. Pari na ho, basketballista pa.
Ano ka mo?
Ah, uh, siya ho si Bogart.
Ah,
Ako ho yun.
matagal na hong walang pari dito sa Isla Muerte. Ang ipinagtataka ho namin, kapag nagpapadala ng pari ang simbahan sa kabayanan, walang nakakarating dito. Parang bulang nawawala. Kaya ho, kinuha ko yung mga kagamitan na yan sa simbahan.
At wala ho kayong alam na dahilan kung bakit nagkaganon?
Meron ho kaming hinala. Ngunit wala hong maglakas loob sa amin na sabihin ang nasa isip namin.
Aba, pati ba dito ay uso na rin ang diktadura? Ah, ang ibig kong sabihin eh, wala ho kayong karapatang magsalita.
Malupit si Tata. Kamatayan ang parusa sa mga sumusuway sa kanyang kagustuhan.
Sino naman ho si Tata?
Pakitingin naman, no? Tama ba?
Good morning, ma'am.
Talaga.
Good morning, ma'am.
Good morning, ma'am.
Good morning, ma'am.
Okay yan.
Welcome, Miss Vergado, on your first day of office. These are for you.
Thank you. I think we'll be seeing a lot of each other from now on, Miss Pineda.
Yes, Miss Vergado. Would you like a cup of coffee?
No, thank you.
If you need anything, just call me on the red phone.
That's fine.
Ma'am, saan niyo gustong ilagay ito?
Sa ibabaw ng mesa ko.
Ma'am, saan?
Sa ibabaw ng mesa ko.
Dito. Ma'am, kung uh, wala na kayong utos sa akin, nasa baba lang ako ng building.
Alisin mo nga yan sandali. May sasabihin lang ako sa'yo. Kung magtatrabaho ka sa akin, ayokong nakikitang may pasak yung tenga mo at nakikinig sa Walkman na yan, naintindihan mo? Katulad kanina nung nagmamaneho ka. Kailangan ko pang sumigaw para marinig mo ko. Alisin mo yan.
Ma'am, pinakikinggan ko lang yung paborito kong kanta.
Kay paborito mo o paborito ng lolo mo, wala akong pakialam. Hello?
Hello, Iha. Kung hindi mo kailangan si Daniel, pwede bang papuntahin mo siya rito?
Eh, hindi ko pa naman ho siya kailangan ngayon. Kasalukuyan nga hong nasa harapan ko at sinasabong ko. Oh, kakausapin ka daw ng daddy.
Don Gonzalo. Oh. Ngayon na ho ba? Oh, saan ho tayo magkikita? Oh, darating ho ako. Oh, sige ho. Ma'am, kung wala na kayo utos sa akin, pinatatawag ako ng Don Gonzalo.
Bumalik ka agad. At pagbalik mo, wala ka ng pasak sa tenga mo, ha?
Ma'am? Ah, sige, ma'am.
Oh, Governor, gusto mo raw ako makausap?
Don Ismael, malapit na ang eleksyon at mabigat ang mga kalaban ko. Kailangan ko ang suporta mo.
<laughs> Ikaw naman, Governor. Kailan ba kita pinabayaan? Alam mo naman yung uh, eleksyon. Nabibili yan. Pera-pera lang yan.
Boss, andyan si Santos. Don Ismael, di ba tauhan mo to? Anong gagawin mo dyan? Ikikremate o itatapon sa dagat?
Mm-hmm.
Matuto kayong gumalang sa alagad ng batas.
Shades shades ka, pango ka naman. Hmm. Isa ka pa. Hmm.
Alam mo, kung kamag-anak ko to o talagang tauhan ko, mas mabuti nga siguro ipakremate mo pagkatapos padala mo sa akin na abo. Pero hindi ko kilala to eh. Ang maganda nga niyan, itapon mo sa dagat nang pakinabangan naman ng mga pating.
Bakit? Dahil nakinabang ka na?
Marami ng kabataan.
Buhay na nasira dahil sa kalokohan mo. Di na ako papayag pa. At tandaan mo, Don Ismael.
Babanggain kita. Kahit kapalit ng buhay ko.
Tapang mo rin naman ano. Pasalamat ka, may respeto si Don Ismael sa mga katulad mo.
Ikaw, bubuli.
Bakit? Gusto mo subukan tapang ko?
Ah, ganon?
Ismael, appetizer pa lang ang galit ko. Kaya kung ako sa'yo, mag-iingat ako. Ha?